Hello mga kapatid! Kumusta na? O ano? Nahihirapan ka ba sa buhay? Siyempre, ang iniisip mo, puro luho na lang. Huwag ka kasing tamad. Kumilos ka hanggang kaya mo. Huwag mong isipin yung mga ibang tao. Kung may bisyo ka ngayon, stop. Stop mo na yung mga bisyo na meron ka. Para yung isipin mo yung kinabukasan mo. Para pagdating ng araw na kailangan, may aanihin ka. Kasi kahit na may anak ka ngayon, do ako sa'yo. Hindi ka kayang alagaan ng mga anak mo. Siyempre, kung ikaw nga ang magulang, hindi ka kumilos ngayon. Eh, paano na yung kinabukasan mo tumanda ka? Anong mangyayari sa'yo? Panahon na, kumilos ka na. Sipag-sipag lang ang kailangan. Bye!